John Riel Quadro Alas Casimero naasar sa pagtawag sa kanya na Boy Hingal. Eto na nga mga Lods, mukhang naasar na si John Riel Casimero sa mga haters niya dahil sa pagtawag sa kanya na Boy Hingal. Sabi ni Quadro Alas sa kanyang YouTube channel na Quadro Alas It's My Boy, tinawag niyo akong Boy Hingal, pag si Tapales na knockout, ano tawag nyo? Ang gagaling nyo, magboxing kaya kayo. Hindi nyo kasi naranasan ang hirap ng boxing. Ang alam natin mga Lods, tinawag na Boy Hingal itong si Casimero dahil sa mga huling laban niya, itong kina Filipus Nghitumbwa at Yukinori Oguni, kung saan pagkatapos niyang itodo ang lahat ng kanyang makakaya para tapusin agad ang mga kalaban niya, ay nahalatang kinakapos siya at bigla siyang humihinto. Hindi niya na itutuloy ang kanyang hangarin na tapusin ang kanyang kalaban dahil nga sa kanyang hindi magandang kondisyon at mas marami ang iwas at depensa ang kanyang ginagawa. Dito sa post ni Casimero mga Lods, nadawit na rin niya si current Unified Super Bantamweight Champion Marlon Tapales. Sabi ni Casimero na kung mananockout daw si Tapales, tinatanong niya sa mga haters niya, ano naman daw ang itatawag ng mga boxing fans kay Tapales. Mga kalaban ni Tapales si The Monster Naoya Inoue sa December twenty-six. Malapit na ito, dalawampung araw na lang. Abangan natin mga Lods kung ano ang mangyayari kay Tapales sa pakikipagbaka niya sa top two pound for pound fighter na si Naoya Inoue. Abangan din natin kung ano yung tatawag sa kanya pagkatapos ng laban. Lalo pa at napakagaling ng ating mga kababayan na magbigay ng pangalan at mga alias. Pero at least matalo man si Tapales mga Lods at tawagin mang Boy Hingal si Casimero, ay mayaman naman sila at may narating na sa buhay. Si Tapales isang unified champion, bihira yon sa isang Pilipino, at si Casimero naman ay three division world champion. Maalalang nasabi rin dati ni Kuya Lods, itong si Kuya Lods ay si Jason Casimero na kapatid ni John Riel. Sinabi niya na kung si Naoya Inoue na ang makakalaban nila, kahit pa daw sampung conditioning coach ang kukunin nila dahil daw may malaking budget na sila. Malaki kasi ang kita kapag nakalaban mo si The Monster Naoya Inoue. Pero ang alam ko mga Lods, sa laban ni Casimero, kina Filipus Nghitumbwa at Yukinori Oguni, wala silang strength and conditioning coach dahil nga sa budget daw. Pero may balibalita din na sa Amerika na magtre-training si Casimero para sa kanyang susunod na laban. Kaya malamang kukuha na ng strength and conditioning coach ang mga ito. Tingin ng karamihan mga Lods na i-consider ulit nila dapat si Memo Heredia kasi subok na ito na lumalakas talaga ang hinahawakan nito. Abangan natin ang hakbang ni Casimero, siguradong gagawa yan ng paraan para maging champion ulit at maibalik ang kondisyon niya dati. Ang magandang kondisyon niya nung nakuha niya ang kampyonato, partikular sa laban niya kay Zolani Tete. Hanggang dito na lang mga Lods at maraming salamat sa inyong panonood.